Kay Ate Brenda.
Brenda, bibili ako ng gusto ko. Yung dede-dede na to.
Bilisan nyo, mainit.
Ay, ate Eva! Oy!
Ayan o, si Mama Brenda o nasa loob ng tindahan.
Hello!
Ayan guys, panoorin nyo po yung YouTube channel niya, Mama Brenda TV. Ayan, suportahan nyo po ang kanyang channel.
Pasensya ka na dito, wala man to cheese.
Ayan po guys. Ala guys, ang dami.
Ay!
Ang dami-dami naman binigay ni Mama Brenda TV na spaghetti.
Ay!
Alam nyo guys.
Thank you po.
<laughs> Nagtatambay kami ngayon, inabutan kami ng spaghetti guys. Ayan, ayan po yung spaghetti. Sabi ng anak ko, yummy.
Ay, Diyos ko.
Yum, yum!
Sana magustuhan nila to. Wala man tong cheese.
Ayan. Thank you, thank you, Mama Brenda TV sa spaghetti.
Sige. Bye-bye, bebe.
Naman o kay tuli ng araw, Pasko'y nagdaan, tila ba o kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magbigayan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig na gahari. O kay tuli ng araw, Pasko'y nagdaan, tila ba o Kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magbigayan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw na di nagagili.
Ayan guys, kahit kunting ano lang, si dalawa po sila.
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari.
Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Sa Pangasinan po.
Ayan guys, ang layo-layo po ng narating nila, taga Pangasinan pa po sila.
<laughs>
So ngayon po, dahil Pasko, kahit kunti man lang mai-share, at least mayroong nanggagaling po sa puso.
Opo.
So nandito tayo sa harap ni Mama Brenda TV.
<laughs>
Kasi naggagala-gala kami guys. So ngayon guys, so tiyempo naman na no, nandito sila. So from Pangasinan pa po sila guys. Ang layo-layo pa ang pinanggalingan nila.
Merry Christmas po.
Ayan.
<laughs>
So dalawa, ilang taon na po kayo, Nay?
52 po.
Ayan guys, biruin nyo 52. Ang layo-layo ng pinanggalingan nila. So dalawa po sila yung nangaroling. Ang
Thank you po sa spaghetti na masarap na bigay niyo po. Kahit wala pong cheese, masarap po din.
kumakain kami guys, yung ano, pusa nagwawala.
Si bababa, diba to? Yung lababo mo yan, naman gamit.
Buti mo pa nga hindi. Sabi ko, alisin ko eh. Alisin ito.
Nang.
Hindi tayo ba kung manakaw magubra ko.
Ito na, Gwen. Ito sa'yo, Gwen. Sa magandang plato.
Lumurok sana kayo.
Oh, gotta go. Oh, gotta go.
Subo. Ito, subo kita.
Matutulog niyan, ha?
Sir Miles. Sir Miles. Tinitigap ko naman, makatutod na akong masalisi, makapang masalisi.
Hindi mo pa nga naubos yan.
Ako na, sabi ko ng kay pare,
Kaya ako talaga, ako ng bago kuha ko ng pera bago lang bumili ko.
Kuya, matanda na itang tinding nila,
Ano yung tangin?
Nung
pilay na yung manandalan nila ba?
minsan naman te, ilang araw lang bago Pasko.
Hmm?
May pera ako dito, 4,000.
Hmm.
4,000 kasi. Pambili ko pagkain ng manok yun eh. Tapos pumunta na ako sa pagkain ng manok, bike bilihan. Pinulot ko yung cellphone ko. Tapos sinabi ko na yung mga binili ko, may 2,000.
Hmm.
Pagkuha ko ganyan yung mga pera ko, wala.
Yung cellphone mo?
Pera. Eh di, naghanap ako sa daan, eh, dito sa amin. Eh ngayon pala, kung saan ko binunot ko, nakaganyan.
Oh. Oh.
May sako na nakabukas na feeds.
Oh.
Na ano, nalaglag. Dumapo doon sa feeds. Buti na lang wala nakakita. O, swerte ko pa yun, sabi ko.
Oh, sa kanya, ma.
Swerte ko pa.
Sinitang ka kita kaya ano, lumawas mo ka, malayo,
Sugod kita, Gwen.
Ang palo naman pag may lakad, masarap
Torbo mo na kayo.
Oh, tayo iwan mo na kaya.
Ha?
Iwan mo na ako.
Huwag tayo matay.
Punit-punit na yung ano.
Oh, ito maglaba ka tayo.
Dapat di ka na bumili ng ganyan, sayang lang yan.
Hindi, huwag tayo.
Sabagay, sayang.
Unahin mo na yung kisame.
Pag pinagawa mo yan, sa akin na to, no?
Alin?
Ito.
Oo naman.
Pagtakan mo ko ng manok.
Oo.
Pagpatagin ko ng buo.
Oo.
Para hindi na ako maghanap yero.
Ayun oh. Ayun oh.
Pwede ko na. Sira na yun.
Ali!
Tapos kumain, kakain orange.
Oo, tama ka rin, oh.
Ilaw sa kanya si Ivy, si Milet. Si Milet, si Brenda. Tigsi 50 sila. Tapos binili din nila, hindi matigilan.
Ay, sa malapit na tindahan, di ba nga?
Tapos may namalimos. Ang binili nilang mamon, binigay din nila sila nasa namalimos. Silang dalawa.
Ayan.
Pasalubong namin.
Ano yung blessing mo?
Bawal mo malamig mo. Gusto mo sa'yo bigyan ng bahay.
Gumawa na ako ng yelo.
Pangkain.
Marami bibiling yelo niya.
Ito hotdog eh.
Wala ka na lulutuin niya.
Ha, banat.
Nag-aantay pa yung sinampay ko, oh. Tapos magbabanlaw pa. Magbibiko sana ako.
At mami, apay at bahay.
Oo, subukan na lang biko mo.
Cannot get.
Magsasampay.
Tapusin mo nga muna yon, yung labahan mo bago ka magbiko kasi masasalang ka na niyan.
Magic. Bigay.
Sasampay na nga lang yun eh.
O yun, sampay mo na, tapos magbiko ka na. Para pagbalik ng matanda, may bibigay ka.
Yung ate.
Saan mo nilagay yung nyog niyan? Sa baba?
Ayan na, na-defrost ko na. Ayan na, oh. Gagamitin mo na eh, nag-yelo.
Ano?
Kailangan na ma-defrost.
Ano? Ano?
Magkano binigay ni ano, ni Nang Ivy? Asan yung bag ni Gwen?
Meron sa
Kunin mo, titignan natin kung magkano yung aginaldo yung dalawa.
Yes!
Mainit pa yung spaghetti. Bagong luto.
Eh, di ulit na lang tayo. Wala tayong pera dyan. Wala tayong sinag. Alalayan nyo, parating na naman yung bill ng ano natin. Hindi nyo pinapapasok dapat dyan yung pusa kasi wala naman dyan.
Ito. May sa piso.
Okay.
Spaghetti so good. Yung spaghetti po, masarap po.
Thank you, Mama Brenda.
Thank you po, Mama Brenda TV. Masarap po ang spaghetti. Masarap po ang mga spaghetti po ni Mama Brenda.
Ha? Akin na. Gwen, madapa ka, Gwen. <clears throat> Pag nadapa ka niyan, ikot ka ng ikot. Kakain mo lang ng spaghetti. Upo ka lang, upo. Upo ka lang dito. Tapos ka na kumain ng spaghetti, Wendy?
Apa.
Uminom ka na ng tubig, Gwen? Ayan po. Shout out po kay Ryan Rain or Rian Rain po. Ayan, channel. Thank you, thank you po na pinadala ang mga damit, tsaka laruan. Tuwang-tuwa po yung mga anak ko. Ayan. So, guys, suportahan niyo po ang YouTube channel ni Ma'am Rian Rain. Rian, hindi ko sigurado po kung Rian ba o Ryan Rain. Ayan. Thank you, thank you so much po sa maagang pamasko niyo po. Ayan.
Tuwang-tuwa po yung mga anak ko sa mga pinadala niyong damit tsaka laruan. Thank you, thank you so much po, ma'am. Hindi ko alam kung ang basa nun ay Ryan Rain o Rian Rain. Yun. Thank you, thank you so much po, ma'am. Ryan Rain or Ryan Rain. Yan. Yan po ang nagpadala po ng maagang pamasko po para sa mga anak ko. Bye-bye. God bless you.